Ang bundok ng Makiling. Bukod sa luntian at sagana sa yaman ng kalikasan, pinaniniwalaan itong bundok na balot ng hiwaga. Sino mang umakyat ay di raw makakaiwas sa misteryong bumabalot dito.
Kung ikaw si Maria Makiling, hinahanap mo pa rin ba yung kabiyak mo?
Dalawang estudyante ang nakitang patay sa masukal na bahagi ng Mount Makiling.
Saan na to? O M G. Uy! What the heck? Dalaw lang po kami, Mariang Makiling. O M G. Ikaw ba yung namatay dito? Yes. One. Green meaning yes.
Maraming nagsasabi na mahiwaga daw ang bundok ng Makiling at ang mga nagpapalipas daw ng gabi dito ay kadalasang bumababa na may dalang kwento ng kababalaghan. Kaya susubukan namin mag-overnight dito para malaman kung totoo ang kanilang kwento. Nag-set up kami agad ng base camp para magsilbing pahingahan at bago pumasok, nagtanong ako sa taga rito kung totoo nga ba ang kwento tungkol sa bundok. Pero mag-uumpisa pa lang kami, meron na agad nangyari na hindi maipaliwanag.
Pero paggabi kuya, may mga nagpaparamdam.
Meron nga, pinaglulubat na nga itong mga gamit namin eh. Dati kagabi, hindi. Hanggang alas diyes, ano pa to, lakas ngayon eh. ninety pa to kaninang pagkarga eh. Meron nga dito.
Pero totoo talaga yung dati, yung nililigaw daw ni Maria Makiling yung mga...
Yung mga medyo siguro pasaway.
Oo.
Yan ang mga ano doon.
Correct.
Nililigaw.
Bakit ba nawala si Maria Makiling?
Hindi naman nawawala, nandito lang yan.
May namatay ba sa swimming pool, kuya? May kinuha na ba si Maria Makiling dito na buhay?
Meron na rin. Kahit nga doon yung sa baba doon, meron din doon. Empleyado pa yung kasama dito. Nahulog yung sasakyan doon. Patay din.
Pumasok na agad kami habang hindi pa lumalalim ang gabi.
So guys, uh, papasok na kami ngayon sa mga abandoned area dito. Ito siya, sobrang dilim.
Sobrang dilim ng paligid at natumba na ang ibang puno.
Dito sa bandang to, medyo semento pa pero kailangan magdahan-dahan kasi baka may ahas na kasi dito eh.
Bukod sa mga ahas, medyo masukal na din ang daan dahil sa mga natumbang puno, kaya kailangan umakyat para makatawid.
Mahirap umakyat.
Dito natagpuan namin ang unang cottage area nila.
Ito merong ano. Dito meron ng abandon, no? Merong gate.
Sira-sira na ang ibang parte nito at tinubuan na ng mga damo ang semento.
Punta muna tayo sa dulo. Check natin kung ano meron doon.
Dumiretso muna kami para tingnan ano pang meron sa loob.
So ito yung gilid namin. Marami ditong mga puno na natumba. Kaya medyo mahirap paakyat. Sobrang dami galing yan sa taas. Kailangan doble ingat din kasi baka ma may malaglag or what.
Kapansin-pansin din na nilalamon na ng kalikasan ng mga pader ng resort.
Ang gagi, laki ng puno. Yan oh. Pag pupunta kayo dito, meron kayong baong tubig kasi nakakahingal.
At nang makarating kami sa gitna, bigla namin tong nakita.
O M G.
May court, oh.
Yan oh.
Basketball court.
Andito pa ang basketball court nila, sira-sira na rin at unti-unti nang natatakpan ng mga ligaw na halaman. At sa tabi lang nito, matatagpuan ang isang malaking cottage na abandonado. Kaya pinuntahan namin agad para tingnan anong meron sa loob nito.
O M G. Grabe, sira-sira na rin dito guys. So kailangan mag-ingat kasi may mga salamin. Ayan oh. Ito siguro yung information area nila. Dito siguro nagpapa-register para makapasok dun sa mga ibang spots.
Ito pala ang information area nila. Sira-sira na rin ang ibang parte. May bitak na rin ang ilan sa mga pader na tila isang iglap na lang tuluyan na itong babagsak. Nagkalat din ang mga basag na salamin at ang mga kisame nito inaagnas na ng panahon.
Ah, may lababo. Baka ito yung kitchen area nila. O yung pantry nila.
Oo nga no. Oh, ito yung kitchen area guys. Sira-sira na rin siya. May mga naiwan pa dito mga ilaw. Kasi tanggal na yung kisame. Dito na yung kisame niya. Tapos dito sa likod, ito siguro yung banyo.
Dito banda matatagpuan ang kitchen area nila. Nilamon na rin ng kalikasan at ang mga baging gumagapang na sa pader at sahig.
Dito meron pang daanan, no.
Sa bandang gitna may nakita kaming daanan kaya chinek namin anong meron dito.
Oh, ito yung C R nila. Wala na rin, sira-sira na rin siya. May mga naiwan pang inumin.
Sa likod nito natagpuan namin ang kanilang information area. Abandonado na rin at hindi na makilala dahil sa alikabok at mga nalaglag na parte.
Tapos yung ano nila, kisame nila, ano yan, ratan? Para siyang banig. Yung pag-construct sa kanya, kakaiba din kasi parang nature park.
Hindi lang basta pasyalan ang lugar na ito noon dahil sa gitna ng digmaan noong World War Two, naging saksi ito sa tapang ng mga kapwa nating Pilipino laban sa pananakop ng mga Hapon. Ginawa itong kuta ng mga Pilipinong gerila at dito sila nagtagpo, nagtago at lumaban para sa kalayaan.
So ito, ito pala yung parang cashier nila, no?
Dumiretso na kami para silipin pa ang ibang bahagi ng lugar, pero sa daan kinailangan namin yumuko dahil may isang malaking puno na nakatumba.
At paglagpas namin dito, bigla namin tong nakita.
Laki ng puno.
Oh my God.
Tsaka may hagdan pataas oh.
Oo nga, no. Merong ano, daanan paakyat. Pero wala na siyang ano dyan, no.
Tree house.
Treehouse siguro to, no. Grabe, ang dami palang pwedeng gawin dati dito, guys. Pero ngayon, hinayaan na lang siya.
Sobrang sayang at nakakalungkot dahil habang nakatayo ka rito, mapapaisip ka talaga kung gaano kasaya ang mga taong pumupunta dito noon. Pero ngayon, isa na lang siyang tahimik na paalala ng mga panahong hindi na maibabalik.
Ito, may trail pataas. Pero dalawa.
Hmm, ganda oh.
Dito, merong daan. Tapos dito, merong trail.
Dito meron kaming nakitang dalawang daanan at dito banda, papunta pala sa mga maliliit na cottage area nila.
Check muna natin tong trail. Tingnan natin kung anong meron. Tapos pabalik mamaya, check natin kung anong meron dito sa... May rumaragas ang tubig eh.
Sinundan lang namin ang daan paakyat at sa bandang to, nadaanan namin ang isa pa nilang banyo.
O M G. Meron pa dito, ano to? C R, no? Si kulay pink eh.
Oo. May tiles eh.
Oo.
Tsaka blue yung kabila oh.
Ganito ang itsura nito dati. At eto na siya ngayon.
Medyo mahirap kasi paakyat siya. Tapos puro puno yung paligid.
Nagpatuloy lang kami sa paglilibot at pagdating sa dulo, may natagpuan kaming hagdan.
So dito guys, merong hagdan paakyat. Diyan kasi wala nang daanan kasi may ano na dyan. Mga puno na rin. So check natin to kung ano meron dito.
Sobrang taas nito at masukal dahil natabunan na ng mga ligaw na halaman.
Hmm. Hmm. Okay ka lang? Tara, tara.
At sa sobrang dilim dito, halos hindi na namin makita ang daan.
Hirap guys. Saan na to? Dito meron pa, banyo din siguro to.
Ay, oo nga.
Tuloy-tuloy lang kami sa pag-akyat dahil kailangan namin makabalik sa base camp bago maghating gabi. Pero pagdating namin sa gitna, di na kinaya ni Dayan.
Okay ka lang? Kaya mo pa?
Hinihingal ako.
Hingal ka? Yan guys, wait lang. Nihingal si Dayan. Tubig.
Tumigil muna kami saglit para makainom ng tubig dahil hindi kami sigurado kung gaano kataas ang aakyatin namin dito. Pagkatapos magpahinga saglit, diretso na kami ulit. At dahan-dahan lang kami, baka may ahas sa tabi-tabi.
Oh my God. Dahan na. Baka may ahas dito.
At habang paakyat, bigla kaming may narinig na tunog galing sa bundok.
Merong opisina dito. Ano to?
Pero parang C R din oh.
Oo nga, hindi. Meron siyang ano sa taas eh. Hmm.
View.
Ano? Para siyang sigaw. Baka yung mga ano, unggoy.
Hindi lang namin to pinansin at nagpatuloy lang sa paglilibot.
Ito. Ito rest area.
Dito may nakita kaming isang kwarto. Kaya pinasok ko para makita kung anong meron sa loob.
Oh, sira-sira na rin siya guys. Pero ito, ito siguro parang office nila to.
Akala ko nung una opisina.
Kaya to.
Ah, mga cottage.
Cottage?
Oo.
So pwede mag-overnight dito.
Isa pala itong cottage para sa mga nag-overnight dito noon.
Kaya dito may kwarto guys. So para siyang villa kasi meron din ditong lababo eh.
Oo.
So pwede magluto dito. Tapos ito, ito yung mga kwarto. Oo nga, meron nga swimming pool guys.
May swimming pool dito.
So try natin hanapin kung saan yung banda.
Dumiretso na kami para hanapin ang swimming pool at kailangan ulit namin dumaan sa masukal na hagdan.
So saan yung trail? Yan guys, hanggang taas pa yan. Bundok na tong inaakyat pala natin.
At sa aming pag-akyat sa hindi kalayuan, meron pa kaming nakitang isa pang abandonado.
O M G. Ano kaya to?
Medyo malaki ito kaysa sa mga cottage sa baba, kaya pinasok namin para makita anong meron sa loob.
Para na siyang bahay, no? Sira-sira na rin yung mga ano niya guys, parte. Pero yung kisame niya, okay pa. Dito meron pa mga basag na lababo. Bawat cottage, may nakalagay na ganyan. Siguro ito for ano na to, family, no? Ito sira-sira na rin yung hagdan.
Nagpatuloy na ulit kami para hanapin ang pool na sinasabi ni kuya na meron daw nalunod.
Wala.
Pero habang pataas ng pataas ang inaakyat namin sa hagdan, mas lalong nagiging masukal ang daan.
Ito may hagdan. Aray ko. Shucks. Aray. Oh my God. Pataas pa to. O M G.
Parang hindi ito natatapos at sa paligid nito may naglalakihang puno na animoy nakabantay sa mga dadaan.
Yun, meron sa taas. Meron sa taas, love. Yun, oh.
Dito may nadiskubre kaming isa pang abandonado, pero habang papalapit kami, saka lang namin napansin na malapit na din pala kami sa bangin.
Uy! Dandahan kasi bangin. Ayan, oh. Delikado dyan. Bangin na yan dyan sa baba, oh. Hindi naabot ng ilaw, oh. Dandahan, ah. Dito tayo sa gilid. Oh my God. Sobrang taas na nito.
At pagpasok namin sa loob, ito ang tumambad sa amin.
Ito na pala ang viewing deck nila. Sira-sira na rin at wala nang gamit ang natira.
So, check natin kung ano meron dito. Tara lang. Tandaan kasi, ano to, wala nang railings. Ang konting mali mo lang dito, laglag ka. Oh my God, gagi, laki ng puno. Tapos meron daanan dun sa gilid, oh.
Dito may nakita kaming ibang daanan pababa at sobrang taas na pala ng naakyat namin.
Sobrang taas niyan. So, konting mali mo lang dito, sa baba ka pupulutin.
Dito sa second floor, sira-sira na rin at bitak na ang mga pader at ang mga sahig nito puno na ng mga halamang ligaw. Ibang-iba sa itsura nito noon. Pababa na sana kami nang may biglang nangyari sa dala-dala kong flashlight. Dito na kami kinabahan dahil tugma ito sa sinasabi ni Kuya kanina.
Pinaglulubat na nga itong mga gamit namin eh. Meron nga dito.
At wala kaming kaalam-alam na pati pala ang aming mikropono hindi na rin gumagana. First time mangyari sa amin to, pero tuloy pa rin kami sa pag-iikot. Sa kabilang parte may nakita kaming hagdan pababa kaya sinundan lang namin baka sakaling may daanan papunta sa pool area. Medyo delikado dahil nagsilaglagan na ang mga hawakan nito at masukal na rin ang daanan. At pagdating namin sa dulo, ito ang bumungad sa amin. Ito na pala ang sinasabing swimming pool ni Kuya kanina. Olympic size pala ito. At dito dinadaos ang mga kompetisyon noon. Bumaba muna kami para magpahinga at kumain bago simulan ang investigation dahil hanggang umaga kami dito at hindi kami sigurado kung makakalabas pa kami. Pero hanggang dito, hindi pa rin gumagana ang aming mikropono. Wala kaming kamalay-malay dahil kung mapapansin nyo, umiilaw ito pero wala itong nasasagap. Pero nang pinuntahan kami ni tatay dito, bigla itong gumana.
So, hindi, hindi naman ako maano dito, tay.
Ay, hindi, wala yun. Hindi wala. Ito, nandito naman kayo. Oo.
Thank you, tay, ah.
Oh, bukas na lang, maaga naman ako gigising.
Ah, sige, tay.
Kaya nagpahinga muna kami habang inaantay ang three A M para sa investigation.
Time check, oras ngayon two oh six na. So, set up na kami.
Naghahanda na kami para bumalik sa gubat at mag-imbestiga nang may natanggap akong hindi inaasahang balita.
Dito ko sa ano, pook ni Maria Makiling. Nagsushoot ako sa pook ni Maria Makiling.
Oh, dumating na? Puntahan mo ako? Punta ka dito. Kaso magsushoot ako alas tres. Mag-investigate kami. Abot ba?
Oo, mga forty-five minutes.
forty-five minutes.
Dumating na pala ang matagal ko nang hinihintay na gagamitin natin sa pag-iimbestiga, kaya pinahatid ko na agad para masubukan kung may masasagap na kakaiba.
Sin guys, uh, tumawag yung isang tropa. So idadaan daw nila dito yung gadgets. Kasi meron tayong in-order na gadgets para meron tayong magamit na marami. So meron kaming dinagdag. In-order pa namin yon sa malayo para magawan kayo ng magandang video. Sana umabot sila kasi two seventeen na. Pero kung hindi sila umabot, okay na to. Mag-investigate tayo. Meron naman tayong spirit box dito eh.
Pero mag-iisang oras na, wala pa rin sila.
three oh three ng madaling araw. Kaso wala pa sila. Mag-investigate na lang tayo gamit to.
At maya-maya lang,
Ngayon, pumunta nga.
Dito na po.
Eh, saan galing yan?
Bahay na kami galing.
Gagi. Guys, uh, si Kuya Jayski, isa din pala siyang explorer. So meron kaming in-order. So yun, dumating na. Siya kasi yung taga-order kasi wala akong credit card. Pwede na i-testing yan.
Testing natin.
Di, ikutin mo muna to. Mag-investigate kami. Saan mo na?
chinek namin agad para makasigurado na wala itong sira.
Yan, pakita muna natin. Galing, galing ano to guys. Yan, U S.
Red bell. E M F siya.
So yung madidetect niya, and it is,
Electromagnetic pa rin. Electromagnetic frequency. Ito. Red band.
yun, malab.
So ito sikat to sa mga international paranormal investigator din. Tapos ito yung bagong device ngayon ng paranormal. Flux two. Ito yung new version niya.
Yung bago.
Oo.
Damn.
Hindi na kami nagsayang ng oras kaya habang naglilibot sila, bumalik kami ni Dayan sa pool para mag-imbestiga. Chinek namin agad kung meron frequency dito.
Pumalo.
Pumipitik ang E M F kaya sinubukan kong magtanong.
Meron ba kaming kasama dito ngayon?
Yun.
Oh, pumalo.
Oo. Oo.
Pwede mo bang pailawin tong E M F ulit? Kung dito ka nga. Lab.
Kita ko. Nag-blink ulit.
Ayun oh.
Sumasagot ito kaya nagpatuloy lang ako.
Dito meron. Wala nang kuryente dito guys ah. Meron kaming kasama dito ngayon. Pwede mo bang pailawin tong dala namin gadgets? Pwede ba kami makipag-usap? Yun oh. Pwede ba kami makipag-usap sa'yo dito?
Kinilabutan kami dahil dito banda ang sinasabi ni Kuyang may nalunod.
Lab.
At umiilaw ito kahit walang kuryente sa paligid.
O M G.
At maya-maya lang, hindi na ito tumigil.
Guys, wala kaming hawak or anything ah.
Love, di na siya tumitigil. Yan, tingnan mo. Walang hawak yan si Dayan. Flashlight hawak ni Dayan.
At nang tinanong ko kung siya ang nalunod dito, ito ang nangyari.
Ikaw ba yung nalunod dito? Di pa ako tapos pero
Hindi na ito tumigil.
O M G. Lalanan tayo ng balahibo ko.
Kaya sinubukan ko agad sa ibang gadgets kung magtutugma pa rin ang mga sagot dito.
Meron tayo ditong blocks. Pwede tayo magtanong dito. Pag sagot niya yes, green, red, no. Tapos meron tayo ditong dead bell. Pwede sila magsagot din dito gamit tong bell. Check natin.
At unang tanong ko pa lang, ito agad ang nangyari.
Meron akong kasama dito. Pwede mo bang patunogin ang isa sa gadgets namin? Meron ako ditong dead bell. Rinig mo?
Oh.
Uh, dito. Nasa...
Hindi ito tumitigil sa pagpapatunog ng dead bell.
Siya tumitigil.
Oh my God.
Kung nandito ka ngayon, pwede mo bang patunogin yung dead bell? Yes.
At kahit hindi pa ako tapos, sumasagot na ito.
Sabihin ko palang top one for yes. two. Dito siya guys. Ito kasi may sensor. Ituturo niya kung nasa left or right.
Mas lalo akong kinilabutan dahil sobrang active dito.
What the heck? Ikaw ba yung namatay dito? Yes. One. Green meaning yes. What the heck?
Nag-bell din.
Yes.
At nang tinanong ko kung pwede itong kausapin sa spirit box,
Once lang.
Pwede ba kitang kausapin sa spirit box? Green. Pwede ko bang malaman kung marami kayo dito o ikaw lang mag-isa? Isang patunog lang po. Yes. Dalawa. Marami. Siya lang mag-isa? Tama yung sabi ni tatay.
magsi-spirit box na sana kami nang bigla na lang.
The heck? Uh.
At nang tinanong ko kung siya ang may gawa nito,
Ikaw po ba yung nagpagalaw nito? Ng puno? Pwede ba kitang kausapin sa spirit box? Shucks. Lala tayo ng balahibo.
tugma lahat ng sagot kaya sinubukan ko sa spirit box, pero magsisimula na akong magtanong, biglang may nangyari sa spirit box.
Shit.
What?
Nag-off ito ng kusa kahit bago pa ang battery.
Mamatay.
Kaka-charge lang yan ah.
Bago battery nito. Yan oh. Bago battery. Mamatay siya.
Dito na kami mas lalong kinabahan dahil parehas ito sa nangyari kay tatay at sa mga gamit namin kanina. Kaya bumaba na agad kami para hanapin ang iba at para mag-imbestiga kasama sila. Pinwesto na agad namin ang mga gamit at nagsimula na magtanong.
Pwede mo bang lapitan pa yung bell? Isa ka bang elemento o isa kang kaluluwa? Kung kaluluwa ka, patunogin mo ng dalawang beses. Elemento ka ba? Dalawa.
Bukod sa gadgets, meron din kaming naririnig na mga yapak galing sa taas. This time sinubukan namin ang timing kung magtutugma pa rin ang sagot.
Ilan ba kayo dito? Patunogin mo ng tatlong beses. Kung tatlo kayo dito. Isa.
Isa lang.
Dalawa lang siya.
Dalawa. Puchang gala.
Tapos na.
At maya-maya lang biglang umilaw ang R E M pod.
Gumano yung ilaw eh. Ayun, oh, yun oh.
Ayun oh.
At pinatunog nito ang dead bell ng sunod-sunod.
Uy. Uy.
At nang magpalit kami ng ilaw, biglang tumunog ang music box.
So dyan sila na-attract eh. Try natin to. Oo, sabi sa'yo eh.
Sinubukan ko magtanong ng personal kung magtutugma pa rin ang sagot nito.
Kung ikaw si Maria Makiling, hinahanap mo pa rin ba yung kabiyak mo?
Kaya lumabas na agad kami at nag-alay ng dasal. Ano man ang misteryong bumabalot sa bundok na ito, isa lang ang gusto nitong ipahiwatig sa mga tao. Yun ay huwag nating abusuhin ang kalikasan dahil kaya nitong bawiin lahat ng meron tayo gaya ng pagbawi ni Mariang Makiling sa pook na ito.